Nakapasyal ka na ba sa Burdeos, Quezon? Ano ba ang meron sa lugar na binabalik-balikan ng mga turista? Tara, libutin natin ang nakatagong paraiso at huwag maging dayuhan sa sarili mong bayan. Ating tangkilikin ang sariling atin.
Walang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas.
Paano nga ba mararating ang bayan ng Burdeos na sakop ng Polillo Group of Islands sa lalawigan ng Quezon? Mula sa mainland area sa bayan ng Real ay dito ka sasakay ng mga barko katulad ng mga fast craft at roro passenger vessel para marating mo ang isla ng Polillo. Halos dalawang oras ang biyahe na may pamasahe na three hundred pesos lamang at kung gusto mo namang itawid ang iyong sasakyan ay pwede mo itong isakay sa mga roro vessel. Pagkadating mo sa bayan ng Polillo ay babiyahe ka ng by land papunta sa bayan ng Burdeos na halos isang oras naman ang biyahe nito. Pagkadating mo sa nasabing bayan ay madaming mga bangka na iyong masasakyan patawid naman sa mga mapipili mong isla, depende sa mga gusto mong pupuntahan at kayo na rin ang makipag-usap sa mga bangkero kung uh, magkano ang iyong mababayaran kapag island hopping naman ang iyong magugustuhan. Ayon sa record ng Tourism Office ng Burdeos ay nasa mahigit twenty o halos twenty-five na islands na maaari mong mapupuntahan at samot-saring mga kagandahan sa bawat isla.
Tara na po sa bayan ng Burdeos, atin pong tuklasin ang tunay at napakagandang tanawin dito sa amin.
Kabilang sa twenty-five islands na binabalik-balikan ng mga turista ay ang mga isla ng Anilon na napakaganda ang mga mapuputing buhangin at meron din itong kuweba na nagbistulang lusutan, Lulisan Bar, Binunbunan Island o mas kilala sa Burger Island, Malaginuan Island, Puting Bato na may white sand din naman, Pulunggulo sa isla ng Carlagan na napakaganda din ang kakaibang hugis ng mga bato na white sand din ang dalampasigan at Minasawa Island na tirahan ng mga ibon. Ayon kay Mister Benji Oliveros na siyang tagabantay ng Minasawa ay dito na makikita ang iba't ibang klaseng ibon. Bandang alas kwatro ng umaga at hapon ay dito mo maririnig ang iba't ibang huni na animoy nagkantahan. Mayaman din ang karagatan ng Burdeos dahil dito mo mabibili ang mga sariwang isda katulad ang isdang tuna, mga alimango, sikat na lobster, kuray at iba pang mga seafoods.
Agaw pansin din ang kagandahan sa lugar, katulad na lamang sa puting bato na may puting buhangin na malapit din ito sa napakalawak na five hundred hektarya na mga taniman o mga alagang perlas. Kapag nagutom naman, abay masarap puntahan ang tagpuan sa Linang o Duungan sa Barangay San Rafael ng nasabing bayan. Madami kang mapipili na mga masasarap na pagkain. Abay teka muna, bakit nga pala tinawag siyang tagpuan? Mukhang excited ang kwento. Ayon kay Russell Rivera, may-ari ng nasabing kainan na dito umano nagsimula o nabuo ang mag-asawa ang kanilang matamis na pagmamahalan. Simple uh, tingnan ang kanilang bayan, pero huwag mong mamamalitin dahil sa yaman ng kanilang karagatan ay tiyak mamamangha ka sa mga nakatagong paraiso. Kabilang rin ang turismo na palalakasin ni Vice Mayor Gina Gonzales ng Burdeos, Quezon dahil naniniwala siya na kapag maayos at sinusuporta ng mga ipinagmamalaki ng kanilang lugar ay tiyak madami ang magkakaroon ng oportunidad.
Uh, napakalaking halaga po ang uh, turismo sa aming bayan dahil uh, pag ito po ay uh, umunlad, sama-samang uunlad ang uh, lahat ng uh, mga magkakaroon ng trabaho.
Hinihikayat din ng Vice Alkalde ang mga negosyante na gustong mamumuhunan sa kanilang lugar ay maaaring makipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan upang ito ay matulungan sa anumang mga dokumento. Nagbigay din ng paalala si Gonzales sa publiko, lalo't higit sa mga turistang dumadayo sa bawat isla, na ingatan ang kalikasan at huwag magtapon ng basura na kung saan-saan upang patuloy na mapapakinabangan ang mga pinapasyalang lugar. Kaya ano pa ba ang hinihintay mo? Tara na sa Burdeos, Quezon, ating tuklasin at langhapin ang sariwang hangin.
Walang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan.
Ronda Balita mula sa bayan ng Burdeos, lalawigan ng Quezon. Ako si J R Narit, naghahatid ng mahalagang impormasyon at balitang totoo.